Ang mga taong may diabetes madalas na nakakaranas ng mga sintomas tulad ng pamamanhid at pangangalay ng kamay at paa, madalas na pag-ihi, pagod na katawan, ay dapat panoorin ang video na ito upang malaman ang solusyon na mabawasan ang blood sugar ng mabilis at ligtas.
Magtiwala kayo na gumamit kagad ng Satochi na mula sa Japan. Tinitiyak ko na hindi kayo mag-aaksaya ng pera dito. Ang kalidad nito ay napakasulit sa sandaling ikaw ay umiinom ng Satochi. Hindi ka na muling magdurusa sa diabetes at mga komplikasyon.
As a long-time diabetes expert, I strongly recommend Satochi's safe and quick line of effervescent tablets. I advise patients to take Satochi to achieve the best results in lowering and stabilizing blood sugar levels. Satochi is the only effervescent tablet containing the exclusive ingredient Corosolic, with the same effect as up to one hundred percent of insulin applied, the first nano-micro technology in Japan, helping to lower blood sugar ten times faster than conventional products and providing long-term stability, making this an extremely effective solution for diabetic patients.
At saka, ang aking ano po, one, two hundred, naging one hundred fifty-four na lang po kasi nag-take ako ng Satochi. Sabay na kami, so supposed to be two months eh. Kasi nung nag-order siya, tinatry niya ako, umeffective siya kahit hindi na ako nagtitake ng ibang medicine ko, ito lang ano, ito lang Satochi. Nag-lessen, nawala yung mga pananakit ng katawan ko, na hindi na ako masyadong hina-high blood, hindi na rin ako nagtitake ng losartan para lang sa high blood. Isang take na lang, isang gamot na lang, ito na lang Satochi ang tinitake ko. Parang wala na talaga akong nararamdaman, kaya healthy lagi ako. Tapos ang mainam pa doon, lagi kang pinapawisan. Lumalabas talaga yung in, ano mo sa katawan mo na ayan, no, tingnan nyo nga, pawis sa pawis. Kaya masarap din to, kaya i-recommend ko talagang gum-, gumamit sila ng Satochi. Ito Satochi, walang side effect, tsaka talagang ano, tiwala talaga ako sa kanya.